Good morning. Good morning mga sari. So, day 3. Ito ngayon, mga lasing kagabi ba? So ngayon, ano to mga sari? Road trip muna tayo, road trip. So, what's up, what's up? So, good morning mga kasari-sari. So, rides tayo. Dito naman tayo sa kabila. Day 3. Dito na day 3 mga kasari, dito sa Puerto Galera. Kasi mamayang 12 yung out namin. So, si 7 pa naman. Rides tayo. Probinsyang probinsya mga kasari-sari. Wala talagang, kunti lang talagang tuwid, puro liko. Sari oh. Lupit. Kita yung mga batong puti mga sari. So, ay, tao. Okay. Yan mga sari. Yan ang bundok.
Ahon mga kasari, ahon. Okay. Talagang dito na tayo sa tuktok mga kasari. Dati dito lang, hanggang dito lang ako mga kasari. Dati, so ngayon, diretsuhin natin. Diskubrihin natin kung ano bang ano sa kabila. Dito mga kasari, palusong talaga, palusong pakyat. Okay. Walang ano tayo mga kasari. Wala tayong ano, umaga pa eh. Kambing.
Ah, okay. Mga sari, talagang palusong paakyat. Ganda ng mga sari. Sabi nila boundary dito mga sari, sa unahan yata. Yan ay yung Occidental. Mindoro. Mayroon man tayo makasalubong pala mga sari, pero paminsan-minsan lang. Ay di ka minsan, minsan lang talaga. Kasi yun oh, yung palang dalawa palang nasalubong ko mga sari na ano, na nagmumotor. Dito di ganong nadaanan. Siguro kung dito banda yung area mo, pauwi. Pero nakakaano sa gabi mga kasari dahil pag ganyan oh, ang ganda ng ano kasari oh. Ayun. Palusong na naman. Wild Trek Beach Resort. Ah, ito naman oh. Wild Trek Beach Resort. Makita mo talaga mga sari yung mga dito oh. Oh. Yan. May mga resort pa dito mga sari pala. Ayun oh. <laughs> So, ang ganda mga sari ng ano. Ah, ito may tulay. Okay. Ang ganda. Ah, rough road na pala. Okay. Dito lang sari, rough road na pala doon.
So ito pala sa Masari, ito na yung boundary pala ng ano, Oriental at saka Occidental. So kaso lang, ito, tinanong ko yung mama, ayun oh, hindi pa tapos yung pagsimento. So rough road, ito, ayan, rough road pa siya sari. So talagang mahirap, hindi naman mahirapan. Ano lang siya ito, katulad ng mga bato. Ito, magagaling ito laglag sa taas. Mga bato ito, hindi na mo yung mga ano, adobe, pero nag-ano pa rin. Ito mo sari oh. Yan ang bukid na yan natin. Ang bukid na yan.
Rinig na rinig mo yung ano, rinig na rinig mo yung ano, tawag nitong ano sa alon, sa dagat. So, wasap-wasap, ang ganda ng view mga sari-sari oh. May roots pala sa baba. Ay, good morning, good morning pala mga kasari. Ito yung nakilala ko siya na sir. Pangalan mo sir?
Hermo.
Ah, Hermo, taga rito daw sila sa ano, Puerto. Ayun. Ay, nagpang-abot kami dito sa tulay kasi naghanap ako ng views mga kasari. So sila din eh, nagpapasyal-pasyal din. Pa-relax-relax ba?
Diyan na, maganda rin yung sa babang yan.
No. Kaso sir, siguro pagbalik mo, hingal na hingal ka rin eh.
Oo, halos sa...
Hindi ka, dati po naglalakad kami mag-asawa dito, wala pa tong tulay.
Oo.
Diretso po kami doon sa malayo pa po.
Oo. Kasi maganda kasi yung walking kasi. Ako nga sa anak ko, sabi ko, kasi yung saka sa misis ko, sabi ko basta. Oh, mga kasari, punta tayo ng Muelle. Kasi kahapon mainit. So, balikan natin doon. Kasi paminsan-minsan man lang tayo makapunta rito mga kasari. So, yung mga tourist spot nila dito, so puntahan natin. Eh, kahapon kasi nagreklamo kasi so grabing init kahapon kasi umalis kasi kami alas 12. So, ito, solo-solo na ako dito mga kasari. Oh, what's up, what's up? Ito yung mga kasari, yung nirintahan namin dito. Click na Honda. Ang ano ito mga kasari nila, may mga ahente is 600. So ito, doon lang to sa resort. Tag pa 500 mga kasari, eh, 24 hours. So nirentahan namin to ng ano, maganda bago pa mga kasari. Bali 2 days. So yan. Punta ka sa dito mga kasari, daming motor na parentahan dito. So what's up, what's up? Andito Puerto Galera. O, 2 times natin ang balik mga kasari. Ay, ito yun. Oh.
Morning, sir.
Morning.
Yan, sir, picture ka dyan.
Ganda.
Oo. Huwag na yung drone, baka mahulog na sa dagat. Delikado eh.
Okay, video-video lang muna.
Ha?
Video lang muna.
Oo, video. Doon, sir. Doon, pumunta ka doon sa mangrove.
Oo.
Daanan doon.
So, saka magpaalam dito mga sari kung pwede. Dito mga sari, oh. Ito yung isang barko. Dati hindi yan pinadaungan. Ngayon pwede nata sari. Diyan dito sa kabila. Ayun. Ayun ang barko na yan. <clears throat> Dati kasi sira, dito kasi sa pagpunta na dati, hindi pa tapos tong pagsemento. Ngayon ano na, ito ang daming yate mga sari, oh. Gusto mo sumakay, oh. Yan, pag gusto ka mag-boat island hopping yan mga sari. Gusto mo. Ayun siya. Ito yung pinaka tourist spot din nila mga sari. So, mainit. Dito tayo mga sari. Diving. Grabe ba oh, sino kompleto. Ito yung mga ano ito, tulad yan mga sari, oh. Tourist spot talaga ito mga sari. Ay, oh. Ito yung service nila mga sari, oh. Yan ang service nila. Dito na area mas maraming ano ah. So, ang mga bisita. Ayan, tayo oh. Mag-island hopping yan mga sari. Talagang ano yan. <clears throat> Ayun, ganda ng area mga sari, oh. Ito yung isang barko mga sari. Nakasakay na kami dito. <clears throat> Talagang dito mga sari, turista talaga. Tourist. May mga tour guide. So ito, galing natin ito mga sari, hindi na tayo magano.
Ito yung sari, oh. Ayun. Picture, picture. Tagos na, sir? Tagos na doon? Hanggang na doon na.
Pwede pa hanggang dulo.
Dati kasi hanggang dyan lang eh. <laughs> Okay, salamat.
Papalipad ka, sir?
Oh, pwede ba dito? Ah, okay. Eh, ikot muna ako kasi dati kasi hanggang doon lang kami, oh. Kasi inayos pa to, di ba dati? Eh, ikutin ko doon.
Papalipad ka dyan, ya?
Maya.
Sama mo kami dito.
Eh, dito naman pwede na dito. Oh, shout out na lang muna kayo.
Shout out to.
Shout out ito taga, ano to, taga Puerto Galera.
Ano, vlog ka rin, ya?
So,
Vlog ka?
opo.
May sticker daw.
Ito.
Ito, boss.
Ito pa. Si sir. Ay, taga ano, kuha ko, taga Cavite. Nakapunta na ako dito nung nakaraang November ata yun. Kaso lang hanggang doon lang nga. <laughs> Yung sa ano. Salamat. Ay, thank you. So mga sari, ikutin natin. Eh, yun, hindi daw bawal palipad ng drone. So doon tayo sa malilim magpalipad, mga sari-sari. So hindi man tayo magtagal dito kasi uwi na rin tayo. Malayo. Tara, ikutin mo yung sari, oh. Siguro kung nagpunta sila dito, talagang ano sila, ma-amaze. So dito na point sari, oh.
Oh. Oh, talaga mga kasari is ano na talaga. Hanggang doon na sa dulo. Okay. Amis pero walang ayan. So back na lang tayo. Okay, what's up, what's up.
Go home na tayo. Oo, kasi mag-prepare na tayo mga sari kasi 12 o'clock check out na kami po. So mga sari, alis na kami. Alas 2 ang alis nito mga sari. So what's up, what's up. So tapos na yung adventure. Ito yung Port of Puerto Galera mga sari-sari. Okay, bye-bye. Next you soon. Puerto Galera. So what's up, what's up. Bye-bye. Maraming salamat.